Sa loob lang ng kanilang bahay, nag-exercise bonding ang mag-inang Judy Ann Santos at Yohan. Napakaganda nila panoorin dahil sabay-sabay ang kanilang galaw.
Nice one.
Hanggang sa tinuloy na lang mag-isa ni Judy Ann ang pag-exercise, binigyan ng time ng mga Agoncillo family ang exercise para sa magandang kalusugan. Nagpalagay ng bang si Judy Ann sa bagong gupit niyang buhok at ang nakakatuwa tuwing magkakasama sila ng kanyang hairstylist ay panay ang tawanan nila.
May masayang tao na naman today. Familiar ba ang tawang yan? Napaka-familiar.
Ayon pa kay Juday, ang bagong hairstyle niya ngayon ay nababagay sa bago niyang gagawing project soon.
Gumagawa ng mga bago kong looks sa lahat ng mga projects na ginagawa ko. So, siya ang mastermind ng buhok ni Juday.
Maliban sa pag-exercise, inaalagaan din ni Judy Ann ang kanyang skin kaya nagpupunta ito sa paborito niyang clinic.
I'm so happy. Gusto ko mag-wish. Ang tagal ko hindi nakabalik dito.
Makitang pumapayat na si Judy Ann at bumabata dahil sa tamang pangangalaga ng kanyang katawan.
I V day for today, and I do hope sana pagbalik ko dito maka twelve sessions naman ako ng iba-ibang treatments. Pak!